Ah, dahil nga ginugunita natin ang araw ng Undas. Okay, tuloy-tuloy na ho tayo. Ito medyo ano rin to, kailangan bigyan ng, ng daan natin to dahil good news to, no? Ah, makakausap natin ang Director General na, na si Gregorio Catapang Junior Siya ho ang Chief ng Bureau of Corrections. Ah, General, good morning ho sa programang Kabayan, Danny Buenafe.
Hi, good morning po, uh, Kuya Danny, at sa lahat ng tagapakinig ninyo. Mabuhay po kayo.
Thank you. Mabuhay din ho kayo. Maraming salamat. Alam ko medyo busy din kayo pero unahin natin ito dahil ah, ipapatupad nyo pa rin ba? Kasi alam ko last year meron kayo E-Undas, binibigyan nyo ng pagkakataon itong mga, let's say, mga nasa P, yung mga P D L na makasama yung kanilang pamilya tapos uh, by way of yung uh, makaka-video call nila at uh, makita nila yung uh, oo, libing ng kanilang ano, yung mga kaanak.
Opo.
Meron pa kayo niyan? Ah.
Opo, tuloy-tuloy po yan. Kasi siyempre, may mga kamag-anak din sila nakahimlay sa kanya-kanyang mga puntod.
Yes.
Eh, ginugunita rin namin.
Okay.
So, ino, ino, uh, unang-una, yun nga, pwedeng iundas uh, kung nandun yung mga kamag-anak nila sa sementeryo, pwede sila mag, ano, mag uh, Zoom o, o kung ano, para makita yung puntod, whatever, habang nagdadasal.
Video call? Oo. Ah.
And then sa amin naman, lahat ng kolonya namin, magpapamas kami uh, para sa All, All Souls Day, November two.
Ah. Ayos yun ah. Oo.
Opo, opo.
Okay.
And then authorized din naman magtirik ng kandila, kaya lang hanggang alas diyes lang.
So, oo.
Para ano, alas diyes kasi tul- matutulog na rin sila.
Oo.
So, pa, pa, paano na rin.
Oo.
Para igununay na.
Kailan, kailan ho yung special mass nyo sa Sabado? Tama ba? Anong oras?
Sa ano po, November two, November two.
Ah, sa, sa, sa linggo pa.
Oo.
Sa, yung,
Linggo, linggo po. Para kasi All, All Souls Day po pag, ling, pag sa November two eh. All Saints Day no, naman sa November.
oo. All Saints Day yung November one. Oo.
Opo, opo. Opo, opo.
Eh, paano yun? Kailan nyo gagawin? Yung un- E-Undas, ibig sabihin, meron magpa-facilitate niya. Yung tutulungan yung, let's say, yung P D L para maki-, ma-video call niya, di ba? May mag-a-assist. Tama ba?
Opo, opo.
Pa- paano?
Kakatulad, katulad po yan ng i-dalaw.
Oo. Kaya nga, oo.
I-dalaw. Al, ah, oh, kasi di ba, pag anytime naman pwede silang mag, mag-i-dalaw. So, doon sa i-dalaw, malalaman na natin kung kailan ng uh, ano, dahil uh, mga two days, three days prior to their uh, e-undas, pwede na sila nag-i-dalaw para magkaroon ng o, oras at saka araw yung kanilang ano, uh, e-undas na schedule.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kanya-kanya schedule sila. Of course, pwede, pwede pa rin bumisita yung mga pamilya uh, habang ano.
Pero kailan... Oo. Oo, ah. Oo. May visitation rights pa rin yung mga pamilya na siyempre yung mga buhay.
Oo, ma- opo.
Pero ibig sabihin, kunwari bumisita yung isa nilang kamag-anak diyan sa P D L, no? Tapos uh, pwede ba na uh, kung uh, gusto nila makapag-access nung video nung kung saan kunwari nakahimlay, let's say sa Novaliches o sa Bagbag.
Opo.
Ah, pwede nila mapanood kasama niya yung P D L.
Oh.
P- pwedeng ganon, 'di ba? Kasama niya, 'di ba?
Pwede po, oo. Opo, opo.
Mas para mas may feeling of ano ba, 'di ba, na talagang na oo.
Oo, makita naman yung ano, gathering kasi buong pamilya yan, buong angkan pala yan, hindi lang buong pamilya eh.
'Yun. Oo, ayun, oo.
Magkikita-kita sa undas eh.
So meron kayong mga staff na tutulong doon, General, sa kunwari pamilya bumisita, i-access kasi siyempre medyo may technical ano yan, setup, di ba?
Oo. Oo, opo, opo. Naka, opo, opo. Oo, opo. Do, dodoble na po namin yung mga naka-duty namin kasi pagka naman ganyan, naka-red alert rin kami.
Oo. 'Yun. Kailan ho start niyan yung E-Undas?
Red alert kami.
Kailan ho simula?
Eh, ngayon na po yan, nagsisimula kasi kanya-kanya na po ang ano eh.
Ngayon, October thirty? Oo.
Opo, ah, thirty-one, ganyan. Sunod-sunod na po yan kasi kukuha pa ng mga schedule kung anong oras sila nasa, ano eh, nasa sementeryo.
Eh, okay. Oo. Eh, eh kunwari, yung mga nakikinig sa atin ngayon, General, let's say, napanood nila, eh, pa, pwede pala sila mag-avail.
Oo.
Paano? Uh, will they inform you or pa- paano ho sila?
Opo, pwede naman mag, mag ano.
Kunwari, yung kapamilya, yung kapamilya, pwede kayong kontakin.
Ah, kampa, kapamilya, pwede mag ano po, yung meron namang, ah, meron kaming ah, email address.
Hmm. Sige nga, pwede nyo, mer.
I-open namin yon, pwede nilang i-ano na, i- mag-email sa amin para makakuha ng abiso na uh, i-inform namin yung P D L.
Okay. Para website. Oo. Kung kailan nila gusto.
Opo, kung kailan sila mag-iundas, schedule nila.
Ayun, oo. Oo. So, eto, this is a matter of just coordinating lang naman eh.
Opo, opo.
Di ba? Ang importante kasi, alam nyo, malaman nyo lang kung sino yung gusto mag-avail at ganitong oras.
Opo, opo, opo.
Ibig sabihin, meron kayong tao to facilitate at saka i, ano, yung uh, mag-accelerate tong, yung staff ninyo para ma- mangyari itong E-Undas na to.
Opo. Opo.
Maganda to ha, para sa mga P D L, para naman maboost din ang moral nila sa araw ng, alam nyo na, syempre meron nami-miss din yan sa araw ng Undas eh.
Mm-mm. Mm. Eh, opo, opo. Ah, saka po yung mga kamag-anak na yung mga ano nila, pag magpapamas din kami doon sa sementeryo namin eh.
Mm. Mm. Mm.
Kasi maalala nyo, di ba, nung nagkaroon ng COVID, hundred plus na ano, mass burial tayo.
Okay, oo, oo, naala. Tama.
Eh ngayon, nakaburo, nakalibing sa ano yan, sa sementeryo namin, nagmamas din kami.
Oh. Diyan sa N B P, Cemetery, General, tama.
Doon sa, opo, opo, opo. Kasi siyempre, yung mga kaluluwa niyan, kailangan maano rin, ma, ma, Oo, opo, opo, sa linggo.
Yun, yun, oh. Yun yung sa linggo, tama ba? Yun ba'y sa linggo? Yun. Ah.
Oo, magmamas din kami sa sementeryo namin.
Oh. Okay.
At sa lahat ng sementeryo namin sa mga kolonya.
Ayun, okay. Oh.
Opo, para talagang celebrate natin.
Mm. Okay.
Kasi alam nyo naman, very famous ang ang ano eh, ang uh, ang Bucor sa Ghost.
Oo.
Very famous po.
<laughs> Oo.
Ako sa do, do sa tinitiran ko, meron akong White House din.
Ha. Ah, ganun ba? Oo.
Sa Bucor, oh, sa lo, oh, meron sariling ano, tulugan yung ano.
Ah, I see. Mm.
Kaya tala, kaya lang literally talaga uh, White House siya kasi bawal ka magpatay ng ilaw. Pag nagpatay ka ng ilaw, lalabas yung ano, Uh, ghost.
Mm.
Oo.
Ta- ano ba ito? Talagang totoo ba to, <laughs> General?
Di, totoo, totoo, totoo.
Ganun ba?
Oo, oo.
Eh, kala ko kasi inaano lang natin, sinese, eh, kinugunita eh. Meron talaga mga kwentong ganyan, ha?
Hindi kaya, hindi maraming ligaw na kaluluwa pa sa ano.
Guni-guni ba ka? Guni-guni, hindi naman. Talagang totoo, ha?
Hindi marami pang ligaw na kaluluwa sa semen, sa ano, sa Bucor.
Mm. Ah, okay.
Alam niyo naman, siyempre, di ba, marami rin namatay diyan, mga kung ano-anong kam, mga hindi natin ma-explain, biglang sabi namatay lang raw ng COVID.
Okay. Oo. Kaya, oo. Mm.
Ganon, di ba?
Mm. Okay.
Oo.
Eh, oo.
So, yun, yung ano, yung isang kasama ko nga sa bahay, eh, nagpatay siya ng ilaw eh.
Mm.
Sa, eh, ng kabilin-bilinan eh.
Anak, talagang
Eh, pagpatay ng ilaw, nakatitig sa kanya yung isang ano eh.
<laughs> ramdam na ramdam na ramdam natin ang diwa ng ano ah, <laughs> ng uh, All Souls Day ah.
<laughs> Nagtitigan sila eh.
Talagang uh, relevant na relevant ang usapan natin, General.
Kaya, kaya ako, pag, oo, kaya pag ako natutulog dun sa ano ko, kwarto ko, kailangan mag, ang advice nga sa akin, oo, oh, na, ang advice pa sa akin, ah, sir, mag-ano ka, kumuha kang holy water, i-spray mo sa bed mo para protekta, protektado ka habang natutulog.
Oh. Quarter mo, oh. White House ah. Oh. Oh. Pwede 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 gawa ng istorya to, sir, ah, separate para dito sa mga <laughs> special report to dito in connection with the celebration.
<laughs> Oo, oo, maganda.
Oh, anyway, papakuha ko yan sa mga staff ko.
Ewan ko kung sino magde-dare na matulog dito sa White House namin, kung may gusto, oo.
Oo.
Pero talaga, pati mga tao ko dyan, ilag na ilag eh.
Oo. Oo.
Oo, kaya gusto ko, gusto na.
Oo.
Meron pa nga yung pare, sabi, pinuntahan. Kasi nga, nangyari na. Sabi ng pare, sir, uh, maraming ano dito, mga kal- kaluluwa.
Mm. Oo, kasi nararamdaman nila yun eh, 'di ba?
Oo, oo.
Kung meron talagang oo.
Oo, yung parang paring na magaling mag-exorcist.
Pag, pagdating pa lang alam nila may spirit dito, 'di ba?
Oo.
Ganun eh, 'di ba?
Oo.
Mm.
Sabi ng pare, sir, hindi ko kaya ito. Kailangan ko dalawa pang pare para pa, papakalmahin yung mga ano dito, yung mga kaluluwa dito.
Mm. Ah, ganun. Oo. Spirito. Mm.
Oo.
Si eh, oo, oo.
Oo. Totoo yan, walang biro. Kahit tanungin mo yung pare na kausap namin.
Oo.
Oo.
Anyway, General, tanungin ko na rin kayo kasi nandiyan na rin kayo at uh, medyo kakapos na tayo sa oras. Itong tungkol sa, di ba meron kayo announcement na meron kayo nirelease October one to twenty-seven, halos limandaan eh ng mga inmates. Ano ba to? Every year do you do that? Di ba? Tama ba? Yung mga na-release?
Opo. O tuloy-tuloy every month nagpapalaya kami.
Mm-hmm.
Almost five hundred ngayong October.
Kaya nga. Uh.
Pero ang target namin uh, this year na pangako natin na twenty twenty-five, dahil nga meron ng G C T A, ten thousand ang mapapalaya. Ngayon naman, uh, almost nine thousand plus na yung napalaya namin. So, yung aming commitment na ten thousand mapapalaya this year, eh, ma mapupulpil naman namin.
So we... Oh, yung pag sinabing G C T A, yung good conduct, time allowance, tama ba?
Opo, yung mga good conduct, saka yung mga nag-aaral, at saka yung nagtuturo bukod sa nag-aaral, yun, ganun.
Ah. Okay. Yes. So kayang-kaya nyo yung ma, ano ito, ma- ma-reach itong ten thousand. Kasi sabi nyo nine thousand na for now, di ba?
Opo.
So November, October pa lang, November, December.
Opo, opo, opo.
So before Christmas, kayang-kaya yung ten thousand ng mga P D L na mapapalaya pa?
Opo.
Tama? Ah.
Opo, abot tayo. For this year, makakasampung libo tayo mapalaya. So, yun.
Hmm.
Uh, kasi nga gusto natin ma-decongest na itong mga ano natin, ito Muntinlupa, dahil nga isasara na natin ito, yung kulungan.
Oo. Oo.
Maiwan dito yung opisina. Tapos gagawin na natin ang ano ito.
Saan ba lilipat?
Ah, sa ano, sa Iwahig, kasi sa Iwahig, Palawan, twenty-nine thousand hectares tayo doon.
Oo. Iwahig sa, oo. Palawan, oo.
Sa Mindoro naman, hanggang end of the term ng ating mahal na Pangulo.
Kailan ba ang timeline nito, General? Sa Iwahig, ililipat kayo? twenty-eight? twenty twenty-eight?
Oo, pa. O twenty twenty twenty-eight, oo, oo.
Na.
Kakaunti na. Dati thirty thousand, thirty, thirty-three thousand, thirty-two thousand sa ano eh, nasa M B P. Ngayon mga twenty, dat, dati thirty-two, thirty-five thousand.
Il-, ilan, ilan ngayon sa N B P? Ilan? O ngayon?
Ngayon na twenty-two thousand na lang, nabawasan na natin.
Ah, so ang laki ah.
So tuloy-tuloy ang decongestion natin. Oo, in due time by twenty twenty-eight, ma, ma, masarado na yung ano, M B P.
Pero ta... Oo. Okay. So for this October, tama ba, one hundred ninety-two of that number, yung four hundred eighty-four na nirelease nyo, almost five hundred, one hundred sa breakdown kasi sa uh, binigay sa akin, one hundred ninety-two galing sa New Bilibid Prison.
Oo. Opo, opo.
Tama? Pinakamarami.
Oo, opo, opo.
Pinakamarami.
Opo, opo. Opo, opo.
Okay. Tapos uh, seventy-eight galing sa Iwahig.
Oo.
Tapos uh, sixty-three galing sa San Ramon Prison.
Opo, opo.
Uh, limampu galing sa Davao at uh, forty-eight galing naman sa Sablayan.
Opo, opo.
Tama ba?
Opo, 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 opo.
Mm, okay. Tapos sa mga babae, twenty-six from the Correctional Institution for Women. Oh, di ba?
Opo, opo, opo.
Mm.
Pati mga babae kasama sa laya, opo.
Okay. Okay. Sige ho, General, maraming salamat ho sa update. At uh, siyempre, maganda yung story nyo kanina, yung White House.
Sige po, salamat po.
Ha? Mamaya, tuloy natin yan off-cam. <laughs> Oh, salamat.
<laughs>
Okay.
O, sige po, okay po, thank you po.
<laughs> Okay, salamat. Yan ho si Brigadier, uh, mabuhay din ho kayo.
Okay, mabuhay po kayo.
Brigadier General Gregorio Catapang Junior, siya ho ang Chief ng Bureau of Corrections, Bucor.
<laughs> Salamat po.